Ang ganda dito, guys. Oh. Ang ganda. Oh. Ang ganda. Tapos yan, puro mga ano, sunflower. Ang ganda. Dito kami sa tuktok ng bundok.
刚才有个手在有个小手
Ayan o. Ang ganda.
啊，我再来，我再来一个啊！
Oh. Ayan.
我看一下，哎，好，可以，可以。
Lake yung nakikita nyo doon.
而且你的头朝着天空在看，你知道吗？
Oh.
哎，这里有，这个很好。
Ganda oh.
哎，你来一下，你再来一下。
Nasa tuktok na tayo.
好，
Ah.
小心小心，
Wow.
啊，我没事。哎呀，叫小姐姐让开，你过来一点点。是，哎，对不起，两小朋友，拍个照。哎，对不起，谢谢啊。好，一、二，好。
Ganda ah.
嗯，弟弟有举手吗？哎，好吧，你有。
Ang ganda oh. Tuktok na to ng bundok. Tignan nyo doon ah. Oh. Ang ganda. Ayan na, ang ganda. Talagang inakyat nila amo dito. Matry lang nilang kainin to. Ay, kainin. Makainan. Ang ganda ng mga cottage nila oh. Oh, ayan.
Galing. Oh, ang ganda oh. Yung cottage nila Black Kalesa. Kale-kalesa. Oh, galing. Ang ganda. Tapos ito naman yung kinainan namin. Wow! Galing. Galing oh. Yan yung kinainan namin sa loob. Ayan oh. Ang ganda. The sunflower. Look at the sunflower. Woo! Ang ganda. Si Mush.
I wanna play that one.
Hey, you tell the daddy la. Daddy have money.
我们还有几天的玩的。
Mushroom.
Mama, Mama, what's the one?
玩哪个？
<laughs>
These are poisonous.
我们到时候会去摘蘑菇的。你会去采蘑菇的。
Ang ganda dito guys. Sobra. Oh. Ito yung tunay na sunflower. Ayan. Ito ang tunay na sunflower. Tingnan mo. Oh. Ito ang tunay na sunflower. Diba? Teka lang. Ayan. Ganda. Woo! Nakakita na rin ako ng totoong sunflower. Kasi sa Hong Kong ano eh. Fake na flower. <laughs> Fake na sunflower. Ayan no. Doon kami galing sa taas. Tapos bababa kami. Uy, mabali. Pwede magnakaw ng mais oh.
Magnakaw ng mais. So galing kami doon, no, kumain. Tapos bababa tayo. Yung village nila parang ano, parang Baguio. Ayan. Grabe, ang ganda. Ang galing nilang gumawa. Bundok na to pero nagawa pa rin nilang ano, pasyalan. Uy. So balik na tayo sa apartment, sa hotel. Sana magnakaw ng ano, mais. May heart. Oh.
那你得找个人来数一下。
Oh. Walang light.
我不知道有没有到齐啊。唯一的办法就是说没有到的举手，那怎么办呢？对不对？
Hi guys. So nandito kami ulit. Nandito kami sa China at ituturo ko kayo dito sa kinuha nilang hotel. Tignan niyo naman, napakaganda. Ito yung sala. Diyan ako matutulog mamaya sa sofa. Ayan, may TV. Tapos meron siyang sink. Hello. Merong toilet at washroom. Bathroom pala. Tapos, tignan nyo yung sala. Ayan. Ang ganda. At merong bathtub. Ayan, may hagdan. So, meron siyang bathtub. Ayan. Hi. Merong bathtub. Ang galing. Tapos, akyat tayo dito sa taas. Meron siyang hagdan. Ayan, makikita mo yun, oh. Ayan, dito naman matutulog sila amo. May kama, tapos meron pang bed dito sa baba. Tapos itong maganda, bridge. Ano siya, glass siya. <laughs> Nakikita mo sa baba, oh. Galing. Ayan, dyan matutulog sila amo. Dalawa si madam, tsaka si yung bunso, si sir, tsaka yung panganay. Ito yung maganda, oh. Nakikita mo yung sa baba. Nakakalula lang. Ayan, oh, ang ganda. Tapos may terrace pa siya dito. Kaya lang madilim. Ayan, baba na tayo. Ang ganda, oh.
Para na siyang bahay. Tapos yung kusina nandun sa labas. Oh. May bathtub pa siya. Yung kusina, yung dirty kitchen, nandun sa labas. Bali, ito lang yung sala, room. Ang galing, no? Oh, yan na yung sa taas, oh. Salamin. <laughs> So, dito ako matutulog mamaya. Sana walang lamok. Ayan. So, dito tayo matutulog. Ano lang naman ako, 3 days lang naman. 3 days lang kami mag-i-stay dito sa Dali, China. Kaya, ayos lang na matulog tayo dito sa sofa. Ah, diba? Sarap ng buhay ni. Diba? Good night, everyone. Thank you for watching. Ayan. May comforter naman, okay lang. Tapos yan yung view. Oh. Doon sila sa taas. Oh, diba? Dali, China. Una, pumunta kami sa from Hong Kong, punta kami ng Guiyang, China. Tapos 3 days sa Guiyang, China. After ng Guiyang, pumunta kami sa Yunnan, China. 3 days ulit doon. After ng Yunnan, dito naman kami sa Dali, China. So, 3 days ulit kami dito. So, after na ito, sa Guangzhou naman kami. Guangzhou, kung saan doon yung parents ng amo kong babae. So, doon na kami magtatagal hanggang August. So, August pa kami babalik ng Hong Kong. <laughs> Diba? Nag all around sa China lang din naman. Pero, ang maganda sa China, malawak talaga yung China. Malinis din at saka disiplinado din yung mga tao. Kagaya sa Hong Kong. Kaya, okay lang. At marami din nagmamas pa rin. Pero ang nabibilib ako kasi mahilig sila sa motor. Pero hindi sila nag-helmet. Kumbaga parang okay lang sa law ng China na walang helmet yung may motor. Yung isang motor, meron pang tatlong angkas. Yung tatlong na yun ay walang helmet. So, nandun sila sa highway. So, okay lang sa China na walang helmet. Pero sa Pilipinas, nako, huli agad kung walang helmet.
Diba? Kaya nagtaka ako kung bakit nasa highway yung mga motor eh. Wala silang ka-helmet-helmet. Ako, only in the Philippines talaga yun ang huhuli na walang helmet. Pero maganda yung may helmet ka kasi safety mo yun. Diba? Hindi mo alam ang aksidente. At least may suporta yung ulo mo. Diba? So yun lang. Good night everyone.